Magandang araw! Slice ko na nga pala itong natirang ulam namin, kaya naman heto ay minarinate ko na nga to ng dali-dali. Almost 2 weeks na nga to pero hindi pa nga din nauubos. Lagyan ko nga lang pala ng bawang, sibuyas at kalamansi. Nilagyan ko nga din pala ng pamintang durog. Lagyan ko na nga din pala ng asukal at sinabay ko na nga pala itong ketchup na ilalagay ko. At imemekos-mekos nga lang din natin to para kumapit nga yung lasa. Ko na nga pala kinamay ito mga mamish dahil naglalaba ako. At sinabay ko nga lang to ngayong araw, charis. After ko nga pala na ihalo, eto na nga pala yung final look. Transfer ko na nga pala sa lagayan at ireref ko na nga din to. After 24 hours nga ay napakasarap nito dahil kapit na kapit nga yung lasa nyo. Bali, dinagdagan ko nga lang pala ng kalamansi mga mamish, pero usually na ginagawa ko ay walang kalamansi. Tinabi ko na nga muna sa may ref at mamaya ko na nga lang din lulutuin yung isa. PM na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman kinuha ko na nga pala yung isang uulamin namin. Init ko na nga muna sa may kaldero at binuhos ko na nga din, and after nga no, nang matuyo na nga yung sauce ay nilagyan ko na nga pala ng mantika. May napanood nga ako na ganito nga din yung recipe pero wala nga lang din akong kalamansi. At ang tawag nga dito ay tocino at hindi ko nga alam na tocino nga pala to. After ko nga pala na iluto yung ulam namin ay dali-dali na nga pala kaming kumain. In-adjust na nga pala ni Baldo yung sarili niya at ayaw nga niyang tumingin sa camera. Charis. Habang kumakain nga kami ay may kanya-kanya nga kaming ginagawa, kaya naman heto ay pinapakain ko na nga lang din pala si Tyler. Nabay ko na nga din pala si Bunso. After nga namin kumain at naghugas ng plato ay inasikaso ko naman nga din si Bunso. Kuryot na nga din siya, kaya naman heto binuhat ko no. Pagpasensyahan niyo na nga yung suot ko dahil talagang punit-punit no. Charis. Di ba nga ako tapos naglalaba, kaya naman heto ay binuhat ko na nga muna si Bunso, and after nga ay binalikan ko na nga pala itong nilalabhan ko at heto nga ay nag-stay na nga muna kami sa kwarto namin. Sa mga oras na nga niyan ay wala nga pala si Baldo at nasa labas. Kaya heto kami nga lang palang tatlo yung nandito. Nabayan ko na nga pala yung paglalaba ko sa pagkukusot. Pero this oras na nga ng gabi ay hindi pa nga din ako tapos. Napulot ko na nga pala kay Tyler yung mga laruan niya, kaya naman heto sinabay ko na nga pala yung pagsasampay ko. Na nga palang nilaban itong mga kumot after nga nung kay Baldo. Dahil wala na nga din kaming gagamitin pagka matutulog kami. Sobrang lamig pa naman pagkagabi no. Kaya heto kahit this oras na nga ng gabi ay tinapos ko pa din. Ban ko na nga pala itong mga damit namin at sineparate ko na nga muna yung mga puti. Lang lumabas nga si Bunso, kaya naman heto hinugasan ko na nga muna yung kamay ko. At binuhat ko na nga din si Bunso after ko nga nakapaghugas. Nakita ko nga na dumedi nga pala si Tyler, kaya naman heto ay mali nga yung kulay. Every time talaga pagka si Baldo nga ay nagtitimpla ng gatas ay mali nga yung kulay na kinukuha nyo. Colorblind kasi si Baldo, kaya naman heto ay dali-dali ko na nga palang nilinis. Sikaso ko na nga pala itong mga damit namin na kinuha ko nga kanina. At tinupi ko na nga ng dali-dali. Nung nakaraan nga ay dumating nga pala itong in-order namin para kay Tyler. Dali-dali ko na nga palang binuksan to dahil excited na akong makita to.
Heto, mint green nga pala yung pinili ko. Sobrang laki nga nito, mga mamish, kaya naman pwedeng pwede nga tong baunan. Dali-dali ko na nga palang chinek yung mga item kung kumpleto nga. At may straw at tali na. At may libre pa nga ang sticker to, kaya naman heto ay itatabi ko na nga muna. Bale, heto nga lang pala yung gagamitin ni Tyler. Napakaganda nga nito, mga mami, sa halagang 90 pesos. Yun lang, salamat. Bye!